Samantala, naglabas po ng paunang abiso para sa mga mamimili ang lokal na pamahalaan po ng Villasis ukol sa iligal na bentahan ng subdivided agricultural land o sakahan at gagawing residential lot o tirahan. Iginiit po ng tanggapan na kinakailangan ng mga legal na dokumento ng may-ari o seller ng subdivided na lupa tulad ng approved subdivision plan at development permit mula sa LGU at Certificate of Registration at License to Sell mula naman sa Department of Human Settlements and Urban Development. Dagdag po nito na tanging registered real estate agent or broker lamang ang maaaring magbenta ng property. Nanindigan naman ang tanggapan na hindi mag-issue ng local or zoning clearance at iba pang permit na kinakailangan upang makapagpatayo ng gusali sa mga lupa na iligal na nabili. Hinikayat din ng publiko at iba pang ahensya ng gobyerno na ipagbigay alam sa mga otoridad sakaling may nalalaman sa mga nasabing iligal na bentahan.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.